Yan guys, susubukan na natin na rin. Ha? Ikaw na!
Wow, bingaw!
<laughs> Pakita mo talagang totoong bakal. Yan. Oh, yan.
Alam bakal na bakal to guys.
Oh, ito yung biniling. Oh, yan. Kaya daw nitong pumutol ng tubo.
Putulin.
Yan o, susubukan. Patabi! Doon, gayo.
Hindi na yan.
Yan.
Tibay nga guys. Kahit oh.
Yan, taling. Oh, kita niyo, tingnan yung tubo. Pakita mo yung tinaga mo.
Oo, ang puputol nga. Hindi pa ito putulin natin guys. Gamit ang panggatong.
Yan.
Kayang putulin nga pala ito. Tibay nga ang bakal oh.
<laughs> Bali wala nga yan, oh.
Sakit sa kamay. Pamputol ang gulok. Hindi mo lang nabingaw oh.
Yan.
Oh.
Ang tibay nga.
Ang tibay. Hindi mo lang nabingaw.
Ano, hindi malaya, no? Samantalang, oh.
Masakit sa kamay.
Yan, oh, mga tama.
Malapit na maputol.
Yon.
Oo, magaling.
Legit nga yun, legit. Okay, Warren, bibili ka.
Ikaw. Ano?
Yan, oh, may isang buyer, oh. Yan, gayang kutsilyo. Bali wala, oh. Oh.
Mura lang, 250. Pamutol ng bakal, hindi pang karne. Pambakal.
<laughs>
Yan guys, eh, pamputol yan ng bakal, hindi pang kahoy, hindi pang karne.
Ah, quality.
Quality, ano,
Oh.
Quality.
pambakal eh.
Kahit.
Oh.
Hindi na nagaling.
<laughs>
China, China.
So, galing nga, magaling guys, magaling.
Oh.
Oo.
Malapit na maputol.
Masakit lang sa kamay ko na, masakit ang puputol.